Nangen labing-unang pungsod sa kalibutan ng France na nagakilala sa kinamatarong sa abortion sa konstitusyon sini. Sa special joint vote, sang duha ka House sa 10 780 ka mga member of parliament kag mga senador ang nagboto pabor sa among atikang, samtang 72 naman ang wala nagpabor. Ang desisyon ang ginabiabi sa mga grupo sang kababaihan. Kagin pa naman sa mga anti-abortion group. Samtang ginapatigayon ang pagbinutuhay. Ang mga pro kag anti abortion groups ang nagpatigayon naman sang rally sa Guasang Versailles pala sa Paris. Apat kadekada ang nakaligad Natugiban nga super sa malala nga balatian sa Tagipuson si Bert Jansen. Kaginhatagan sa ginabulubanta anom na lang kabulan para magkabuhi. Sa karon, ang 57 anyos nga Dutchman ang ginakilala na nga longest surviving transplant patient nga nagagamit sa tagipusoon nga gindonar sa iya sa sulod na sang 39 ka tuig. Ang pagkilala ang ginhatag sang Guinness World Record. Suno kay Jansen, siya ang pamatuod nga pwede magkabuhi sa malawing ang tawo nga nagagamit sang gin transplant nga tagipusoon.